Hello guys! Ayan, ngayong araw maglilinis tayo ng CR. <laughs> Pero bago yan guys, ipakita ko muna sa inyo yung aming paligid dito sa Bright Hill. Dito sa tinitirhan ko talaga, ayan. Kung nung Sunday, eh doon tayo sa Telok Blangah kasi namasyal lang tayo doon, nagbantay. Ngayon dito naman tayo guys. Dito ko naman sa inyo papakita yan. So ayan guys, tingnan nyo yung paligid namin. Eto naman guys, ang aming paligid dito sa Bright Hill. Ayan yung school ng alaga ko guys. Ayan yung blue dyan. Ayan naman yung mga kalakip naming mga building. Ayan, dito naman ay ang aming baba, o, diba? Nakakalula guys. Pag nahulog ka dito, talagang wala ka ng buhay. Ayan. Ayan, katabi lang namin dyan ang mosque. Ayan. Ay, mosque. <laughs> Hindi ko alam kung mosque yan or ano. O, ayan guys, oh. O, diba? Ayan. So, yan ang aming paligid dito sa aming likuran. Pasyal ko naman kayo sa kabila. Ayan. Ayan yung MRT. Ayan yung labasan. Napaka ano ganda dyan kasi kahit umuulan ng malakas guys, kung may pupuntahan ka, may shelter kang lililiman. Ayan. So, ayan naman ang aming lugar dito. Tara naman sa harap. Guys, ito naman yung harapan namin. Ayan. So, let's go. Ito yung aking mga munting halaman. Ayan ang aming lugar dito, guys. Pakita ko sa inyo. Ayan, o, diba? Nakakalula nga talaga. Ayan. Ayan ang mga mostly <laughs> mga bahay dito, guys. O, diba? So, naggaganda ang mga bahay dito, mga building. Ayan. So, look guys, oh. Ayan. So, ayan ang aming baba. May swimming pool. May swimming pool dun sa kabila. Ayan. Kung makikita nyo, napakataas namin, guys. Ayan. O, ayan guys, ang mga bahay dito. Yan naman ang aking mga halaman. Ayan. May mga halaman naman ako dito, guys. Kahit papaano. Ayan. Kaya, ayan guys. Ito yung aking tinitirhan dito. Ayan. Diyan yung Bishan Park, guys. Diyan, diyan, diyan sa mga may puno diyan. Diyan kami naglalagi ng alaga ko namamasyal at tumitingin ng iba't ibang mga hayop. Ayan. Maraming mga wild animals diyan, guys. Ayan. Pero mababait sila. Hindi ko alam, <laughs> wild animals na mababait. Ayan. So, yan ang aking mga halaman dito. May indoor plants din ako. Ayan. So, ayan guys. So, ayun guys, napakita ko na yung lugar namin dito. Ayan, so, Ayan. Salamat po. Ayan, dito naman po yung aming likod din. Likod lang din dito, guys. Ayan, oh. May mga munting halaman din ako dito. Ayan. So, ayun, guys. Ayun. <laughs> Ito naman yung tinitirhan ko dito. Ayun. Bye-bye!